Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, narito tayo sa tuna fishing vessel. Ganitong buwan mga katrops, pahinga sila. Ang nakakalaot ngayon ay mga basnigan. Yung mga basnigan mga katrops, ang hinuhuli nila mga pusit. Eh ganitong buwan mga katrops, sila naman ang pahinga. Noong mga nakarang araw sila ang namayagpak. Ang mga namayagpag sila, yung basnig pahinga. Eh ngayon, sila naman ang pahinga ngayon. Yan. Meron nga pala tayong kakapanayamin dito mga katrops. Sa tropa ng basnig. Yan siya oh. Pahinga pala kayo ngayon katrops.
Oo, pahinga.
Ah, nak, nako, dalawang buwan pa ba?
Matagal-tagal ang tambay, dalawang buwan. Mm.
Kailan ang sunod na laot nyo?
Maalaman sa maestro kung kailan malaot.
Ah, tagal. April, May, June, ano?
Uh, mga June. Mga June.
Tagal. Tagal na tambayan.
Dalawang buwan tambay.
Oo.
Kaya,
Paano kung may pamilya pa ganyan?
eh, gutom ang pamilya. Ako may pamilya rin ako ay kaya
<laughs> May bantay, may bayad mo yata bantay dito.
wala man.
Wala.
Pagkain, konsumo lang.
Ah, konsumo.
Nabali-bali man.
Ayun. Kasi nakakabali-bali. Wala ka pa naman yata pinaparal, no?
Wala pa man.
Ay, walang problema. Wala pang ganong gastos pag wala pang pinaparal, ano?
Ano pa?
Eh, maganda yun. Kahit magano-ano ka lang dito, may konsumo eh, hindi na kayo magutom, ano?
Oo. Ano pa?
Yun ang maganda dyan. Salamat sa iyo, bro, katrops.
Oo, sige.
Yan, narinig niyo mga katrops. Makapanayam natin siya na dalawang buwan pa silang tambay. Eh, panahon ngayon ng basnigan, kaya sila pahinga naman. Pero, dalawang buwan, eh, makakalaot man na sila mga katrops. Yan nga, daming tambay, oh. Daming pahinga. Kaya, kanya-kanyang diskarte muna yung mga tropa dito. Kanya-kanyang diskarte muna sila.
Malaking bangka no mga KaTroops, ang mga panghuli ng tuna. Ang hinuhuli ng bangka ito mga KaTroops, tuna, tulingan. Yan ang mga hinuhuli nito. KaTroops, ano nga palang mga hinuhuli nito? Di ba tuna? Ano?
Ito na, gulyasan.
Tuna, gulyasan, galunggong,
Aming galunggong. Saka aming pakoy.
pakoy, tulingan.
Tulingan yung gula, ano, aming, ano ba ito?
Masarap.
Ma, basta iba-ibang klaseng isda.
Di pag naglalaot, sagana kayo sa ulam, ano?
Oo, madaming may ulam.
Puta. <laughs> Saga.
Gan ganito taghirap, wala.
Wala. <laughs>
Wala tayong magagawa.
Kukuha ka dyan, oh. May balilit dyan, oh. May sisil dyan, oh. Dyan, dyan, dyan. May may ulam ka lang. Kuha ka dyan, oh. Dyan. Mga sisil dyan, oh. Dami dyan sisil, oh. Oh. Yun ang ulamin mo. Mabili ka lang ng gata, ng nyug. Naku, sarap nun. Yan ang bahay ng Mercedes, mga KaTroops, oh. Yan. Bahay ng Mercedes yan, oh. Yan. Ito naman ang Barangay Manggisok. Kaya pag ganitong buwan, pahinga kayo, dito kayo tumatambay, ano?
Oo, dito. Minsan doon sa loob.
Safety dito. Oh, doon sa loob. Safety doon, ayan, oh. Oh, mga KaTroops, gusto niyo bang libutin natin ang ano nila? Kanilang kung gaano kalaki. Pwede naman, KaTroops, ano, lilibot lang, ano. Malaking bangka ito, mga KaTroops. Oh. Ko. Yung kusina nila, oh. Oh. Hmm. Oh. Yan, lambat nila, oh. Hmm, laki ng lambat, di ba? Oh, laki, oh. Hmm. Hmm. Daming tambay, di ba, oh. Tambay sila ngayon, oh. Tambay, oh. Kasi panahon ng basnig ngayon, oh. Hmm. Dami, oh. Hmm. Tambay sila ngayon, mga KaTroops. Dalawang buwan lang naman, di ba, narinig yung mga KaTroops. Lalaot naman sila. Matapos ng dalawang buwan, nako, sagana na naman sila.
Kaya, hindi lang.
Ano KaTroops, pagkatapos ng dalawang buwan, sagana na naman kayo, ano?
Oo, saka naman sa ulam.
Sagana naman kayo sa ulam.
Laki, malaki ang ba ang bangka nila, KaTroops, ano. Laki oh. Ay. Oh, malaki di ba? Oh, laki oh. Laki di ba? <laughs> Pagkalaki. Oh, laki oh.
Ito mo yung pangalan.
Pagkalaki.
Ito mo yung pangalan.
Ah, ito.
Hmm, eh, sa baba.
Ayan oh.
Hmm, Maria Cristina Mura.
Maria Cristina. Ayun, ayun, oh, Maria Cristina, oh, ayun. Maria Cristina.
Ayun ay si si Elise sa uli.
Oh, si Elise, sa uli ano.
Yung
R J yan, R J.